Magandang umaga po sa ating lahat at narito naman po tayo para po sa ating daily devotion. So, ang ating pong devotion ay matagpuan po natin sa Isaiah chapter six verse number ten. Ang sabi po dyan, "Make the heart of these people fat and make their ears heavy and shut their eyes lest they see with their eyes and hear with their ears and understand with their heart and convert and be healed." Actually, isa po ito sa mga panalangin ni Isaiah sapagkat patuloy po na nare-reject ang salita po ng Panginoon. Pero ang gusto ko pong kunin po dito, yung about sa puso. Since today po is, ang, ang mundo ay nagsiselebrate ng Heart's Day. And at the same time, today is the wedding anniversary po namin ng aking wife. Uh, maraming salamat po sa pagbati. So, pag-usapan po natin ng konting panahon ang puso. Alam niyo po, napakalawak na usapin po pagdating po ng puso. Una, na maraming definition po yung napakaraming tao po tungkol po sa puso. Pero kuha lang po ko ng mga ilang uh, katotohanan pagdating po dito. Uh, alam naman po natin, mayroong iba't ibang klaseng pag-ibig. Yung agape love, which is the love of God. Yung phileo love, it is the love ng parents sa atin, love natin sa ating mga anak, love natin sa isang lugar, love natin sa isang bagay, it is phileo love. And one thing is the eros love, it is the love between opposite sex. Okay? So, ngayon naman po, eh, sabi dito, make the heart of these people fat and make their ears heavy and shut their eyes, lest they see with their eyes and hear with their ears and understand with their heart. Meron pong tatlong bagay pagdating po sa, sa puso. Kasi sa mundo, pag sinabing puso, ito lang, emotional lang. Pero pag sa Biblia, pag sinabing puso o heart, that is irrational, it is a combination of the heart and the mind. Pero there are three things na nasa loob po ng puso natin para masabi natin na tayo po in love. Una, ay yung, yung ating mata, eyes that see. By the way, the title of our devotion this morning is, Kapag Tumibok ang Puso. Una, kapag tumibok ang puso, wala ka nang magagawa kundi tingnan ito. Sabi ng Biblia, eyes that see. Alam niyo po ba, may account sa Bible, sabi ng salita ng Diyos, when God saw the multitude, He was moved with compassion. Nung nakita niya ang multitude, nabagabag ang kanyang puso. Sapagkat ito mata, ito po yung entrance ng Pag-ibig. Sabi po ni Jeremiah, mine eyes affected mine heart. Hindi pwedeng hindi maapektuhan niya ang puso niya nung nakita niya ang mga bagay-bagay sa paligid. Ang sabi po ng Proverbs, sabi ng Panginoon, my son, give me thine heart and let thine eyes observe my ways. Maraming instances sa Biblia na every time babanggitin ang puso, andun po lagi yung mata. Kaya meron tinatawag na love at first sight. Nung nakita ko yung, yung misis ko ngayon, nung nakita ko siya, na-in love ako. Love at first sight. That is part of love, but that is not love at all. Okay, parte ng pag-ibig, pero hindi pa talaga siya totally buong-buong pag-ibig. Di ba napupunta tayo sa ibang lugar? Ah, masabi natin nung napakaganda yung lugar, nakita, ay, I fell in love with this place. Because you saw it. You see it. Di ba? Amen? Pero mga kapatid, unfair naman ito sa mga bulag. Di ba? Kung eyes that see lang yung dahilan ng pagmamahal. Sabi ng salita ng Panginoon, merong ears that hear. So, una, kapag tumibok ang puso, wala ka na magagawa kundi tingnan ito. Pangalawa, kapag tumibok ang puso, wala ka na magagawa kundi pakinggan ito. Sabi ng salita ng Panginoon, faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Nung napakinggan mo ang salita ng Diyos, na in love ka sa salita ng Panginoon, na in love ka sa gawain ng Panginoon. Nung napakinggan mo, dinidescribe ng isang missionary, mga kapatid, yung isang lugar na burden ka doon sa isang place, gusto mo mag-mission sapagkat napakinggan mo. Alam niyo po mga kapatid, kailangan lang natin mapakinggan. Bigyan natin ng pagkakataon ang isang tao na mapakinggan natin. Kaya nga marami, di ba, na nai-in love dahil doon sa mga, mga, mga matatamis na salita. Isipin mo yung nanliligaw na Batanggenyo, sabi niya, kung ipagkakatiwala ko ba sa iyo ang manibela ng aking puso, ikaw ba'y nangangako na hindi mo ito ibabangka sa poste ng kabiguan? Napakinggan niya na in love siya. That is part of love, but that is not love at all. Sapagkat pangalawa pa lang. Pangatlo, mind that understands. So, una, kapag tumibok ang puso, wala ka na magagawa kundi tingnan ito. Pangalawa, kapag tumibok ang puso, wala ka na magagawa kundi pakinggan ito. At pangatlo, kapag tumibok ang puso, wala ka na magagawa kundi unawain ito. So, nung nakita ko yung aking misis, wow, na love at first sight ako. Napakinggan ko, uy, napakamatalino niya, maayos yung pamilya, uh, involved sa ministry, wow, lalo ko na in love. Nung naunawaan ko, wala na akong sinayang na panahon. Niligawan ko na sapagkat na-fall in love na talaga ako.
Sa gawain po ng Panginoon, nung nakita natin ang pangangailangan ng gawain ng Panginoon, napakinggan natin ang salita ng Diyos, at nung naunawaan natin, in love na in love tayo sa gawain ng Panginoon, in love na in love tayo sa ministry. Kahit anong dumating na problema at pagsubok, magpapatuloy ka sapagkat ikaw ay in love sa gawain ng Diyos, mga kapatid. Ito ang kailangan natin, na tumibok ang puso po natin. Ngayong araw ng mga puso, patibukin natin ito. Tingnan natin ang pangangailangan ng gawain ng Panginoon. Pakinggan natin yung sigaw ng karamihan at unawain natin. Pag nangyari po ito, mga kapatid, sa buhay po natin, mai-in love tayo sa gawain ng Panginoon. Pag in love tayo sa gawain ng Panginoon, that is glory. Amen. And amen. So I hope naging blessing po sa atin ang salita ng Diyos. I pray tayo, Panginoon, maraming salamat po sa nahayag. Pagpalain, pagyamanin niyo po ito sa mga puso. Dakilang Diyos, maraming salamat. At kami po, Panginoon, ay binigyan niyo ng puso, Panginoon. Pinatibok niyo ang aming puso, dakilang Diyos, para po sa inyong gawain. Thank you, God, for everything. Salamat po sa pagmamahal. Ito po aming dalangin, hiniling po namin may kapurihan pasalamat sa natatanging pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen.